Ito nga isang timba ay naayos ko na eh. Ay, ano na lang.
Mm.
Isang malaking ari.
Ay puro, puro kaninong damit yan.
Ay, di kanila.
Ay,
Walang hiya naman ng lalaki.
ay sobrang lalahok. Puro kay kinabebe.
Hmm? Ultimong brief ng mga bata ay nasa kaila, ilaliman.
Ay, kaya siguro hindi makita.
Kaya siguro hindi makita eh. Ay, wala na ika. Ay, wala. Ay, pala na doon sa kailaliman eh.
Um, kaninong brief?
Sa mga bata!
At saka kanino?
Ay, kay Jonathan.
Ah, kay Jonathan.
Oo.
Ay kainaman naman.
Talaga naman kailangan. Ah.
Ay puro pala.
Kaya kung gano'n may mga brief eh, pagsama-samahin, ilagay sa ibabaw. At para pagka nangailangan, ay dudukutin mo na lang. Aba, hindi.
Ay na, nasa kailaliman lahat.
Lalahok sa kailaliman. Putang ina ka.
Nasa kailaliman lahat yung mga brief.
Ah, narika akong salansan. Aray ah.
Ay kainaman namang salansan niya namang.
Mabubwisit ka talaga. Siguro pagkakasampay, pagkakatiklop, ah, bahala na kung saan mapalagay eh.
Ay naayos mo ng lahat.
Ay, hindi nga yan nga. Isang timbang malaki pang natitira.
Ay hindi pwedeng bukas naman.
Ay, naka. Hindi ko na pabubukasin eh.
Ay wag, kakakain mo lang. Ay pag sumakit ang tiyan mo, ay kakaayos ng damit ni Bebe. Ay pwede naman atang bukas at na, dyan, napakalakas ng bagyo.
Malakas ang bagyo eh.
Oo.
Naalala ko sa bahay.
Ha?
Naalala ko sa bahay, baka ang bubong eh magtalsikan.
Ay, yun pa. Sige. Pag nagtalsikan pa ang mga biyero, patayin tayo.
Wala naman mga ipapalit na. Wala naman ako pambili ng pampalit eh.
Ay, wala ka na pambili.
Uy, saan naman ako kukuha? Pera ka ng tao pa.
Ay, ay paano tayo pagka nakatalsik yung bubong na yan?
Aba.
Saan tayo pupunta?
Hindi. Hindi pagtalsikan eh, hindi.
Aba, eh, kung paano kung nalipad ng malayo?
Saan ako kukuha ng pambili?
Wala ka palang pambili. Ay, ako'y wala rin. Ay, kanino ko manghingi kung may lipad ng yero?
Aba, ay sa tayo manghihingi para tayong tanga. Huh.
Ah,
Kung manghihingi kang ano pa.
ay, siyempre, alangan, nalipat ng bagyo eh.
Aba.
Ay, paano kung walang gagamitin pera?
Kaya talaga buhay na. Hindi ko talaga kaya maghanap buhay na. Ah, sinusubukan ko ako yung mag, mag, ano, mag, ay,
Oh, hindi na kaya maghanap buhay.
hindi ko na kaya.
Oo, maggagamas-gamas na pagpunta mo sa atin.
Mm. Eh, pag-alis, pag-alis ng bagyo, magagamas tayo.
Ba naman, total naman.
Sasamahan mo ako. Sa Tartaria.
Aba, wala naman siya sa doon.
Ay, ina ko naman. Eh, paano naman eh, hindi mo na lang ako tutulungan maggamas doon? Ha?
Aba, ay siya kaklase kong ari, paano ko? Aba, hindi na ako, hindi na kaya.
Ay, hindi nagkakaya. Ay, ay, ay ina ko, eh, yung pala naman eh. Wala lang bisa na.
Gusto na lang sa pangkang.
Gusto na lang sa kangkang. Ayan.
Ba naman.